Okay. So, dito sa comshop, pag may taong batang ano, kailangan kong paliliguan. Huwag ganyan kasi masisira.
Yeah!
Ganyan lang, ganyan. Okay? So, ito mga taong kal batang kalye, paliliguan natin. Ay, ito, punong-puno na sila sa CR.
Abang abang.
Oh, ayan.
Ano?
Pinapaliguan na natin itong mga batang kalye. Para kahit papaano naman is mabango-bango.
Yeah, mabango naman sila, no?
Ha?
Sila ya. No?
Iba naman klaseng bango kasi, kaya kailangan lalong bumango.
Oh, yan. Uy, ay ako!
Oo. Oh, hindi, hindi, hindi. Ha?
Mabango at mabango dapat.
Lab- Labhan niyo yung mga damit ninyo.
Snipera tayo din. Snipera lang.
Oh, oh. Hindi ko alam kung saan nakatira to eh. Kaya kailangan mo maligo din ha. Sampay niyo dyan sa labas yung damit. Patutuyoyin niyo. Eh,
Ang ina niya nag eh, na, nalusob eh. Ako nga hindi nalusob eh. Nalulusoban, gulyaw, may tubig. Tako na nga to.
Ayan, so
Laro naman yan, di, wala naman yan.
may mga bata kasi ditong hindi ko alam kung saan galing. So naglalaro. So madudumi. So kailangan naman kahit papaano is maligo sila. So dahil may CR naman tayo dyan, may sabon.
Ako na dyan ako.
Kaya nandito sila ngayon naligo.
Ano naman ang bag mo eh.
So maya-maya lang konti, maging mabango na itong mga taong batang to.
Saan na lang, oh, saan lang.
Okay, ikaw din ha, maligo ka ha. Pagkatapos nila ha.
Oh, vlog mo kami, Gabert.
Oh, sige.
Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, cause I am here for.
Yun oh.
Guys, bagong ligo lang kami dito.
Bagong ligo ng batang makulit oh. Ayun oh. Oh, shout out ka dyan.
Shout, ano mo?
Shout out.
Shout out!
Oh, shout out lang. <laughs> Yan, so bango-bango na.
Uy, dito ka, Shun!
Amoy, amoy na ng sabon ko ah.
Mama!
So, yan, kahit pa paano, paminsan-minsan maligo para bumango. Okay. So, may mga...
Shun! Ano dito?
Saan ka ba nakatira?
Yeah, say A, Aradis. Puntahan ko sila.
Lapit mo lang pala eh, ba't?
Wait lang, ganyan mo lang yan.
Oh, wag, bawal natin picturean yan, naliligo.
Oh, shout out daw, shout out!
A few moments later.
Susan!
Ayan, ang bagong ligo na. Yung isa, oh, lumabas na, oh.
Nakabad.
Ah, galing, galing.
Oh, sabi niya nakabad.
Ayan, mabango na.
Eh, galing ah, galing ah.
Oh, ah. Sunod, bibilhan ko kayo ng mga shirt, mga damit.
Uy!
Ah.
Pre, may isa daw ako eh.
Oh, yun lang.
Sabi ni Johan. Sabi ni Yohan.
Parang may nagbibisa sa likod. Parang may nagbibisa sa likod.
Yohan, kayo. Lang.
Ah!
Ah, nakita si Johan.
Ay, nakita.
Tumawa
Oh.
Ano Yohan?
Yan, mga bagong ligo na.
O, ikaw, ligo ka din.
Kuya!
Ay, malapit ka lang. O, ikaw na, o, ikaw na sunod. Ligo ka.
Hindi ako maliligo. Kaya mo na.
Ang kaliligo mo lang, oh. Ayan.
Ay, sakit mo!
Yan, so mga bagong ligo na yung mga customer ko. <laughs>
Boy, bukas!
oh.
Dakpo tayo! Wow, bilan niyo!
Eh.
Oh, mahal.
Eh.
Ayan, guys!
Ito na yung mga bagong ligo, oh. Ang ganda-ganda, presko na presko na yung mga bata ko, oh.
Yo, Ayan, guys! Sino ba naligo?
Oh.
Bibili kami ng short.
Yan.
Bibili kami.
Bibilan kita ng shirt sa susunod, ah.
Oy.
Yan, oh. May mga shirt yan, oh.
Ah, bye na bye! Bye na bye!
Huwag ka, huwag ka dyan. Bumawit baka malaglag ka.
Tapos damit namin niya. Son, dito ka, Son.
Mm.
Tapos chinelas namin nila. Son, dito ka, Son.
Okay. So,
Bye na bye!
may mga magulang naman to pero hindi ko alam bakit pinapabayaan mga bata. Hmm. Okay. Bili tayo ng tinapay sa mga bata. Kung ito, kakainin natin. Oh, ito na yung tinapay. Oh, dito sa labas kumain. Huwag dyan kasi para hindi tayo, ano. Oh, ano, dali.
Oy, Uy!
Sige, isa-isa lang muna ha. Sige, isa.
Hindi ko pa
Ha?
Kuya Port.
Hmm.
Uy, uy, hindi ko na.
Oh, sige, isa-isa lang muna.
Kuya, paano?
Oh.
Oo, wala.
Dali.
Ay, binangtatanga ka? Ay, daw isa rin.
Oh.
Dalawa na yan. Ay, yung kita. Okay, isa.
Ayos, ayos.
Kulin! Ayos.
Wala na, tinapay.
Okay.
Hmm, dito lang sa labas, huwag sa loob ha, kasi para yung ano, ipis. Dito lang din sila kakain. Okay.
Sige.
Sige, din isa. Bakit kayo nagkakain?
Yeah.
O din.
Kuya, Kuya,
Okay.
May blue fish yun ah. Blue fish yun ah. Parang ano namin yan, nakaganda.